Boy. <clears throat> Nakaready na madara daw. Turog ba mo?
Alang-alang gud boy pani.
Ha?
Alang-alang gud.
Gano'n ka?
Alang-alang gud boy panay malay ta boy, way gid suga boy.
Ah, sige lang, sige lang.
Kakahulbot ko lang boy.
Nakakulbot mo lang?
Mhm.
<laughs> So mga lods, good morning. So kay subong aga, ma-off duty do ko kay alas kwatro na sa aga. Siyempre diyan gali ako subong sa may ano, sa L T O. L T O Passi. Ti subong mga lods nga aga, mapuli ko. Hapito naton na ito si Boy kay siyempre mauli sa subong sa Dingle. Tigani mo diyan nga hapiton ko sa to sa balay na para mapangarga namon ang ana tanan niya gamit. Tiya sa motor. Kay gabi pa mga lods, alas kwatro sa agahon. Agahan pa namon para nga uh, makatransfer sinda sa Dingle. Kaya rin mga lods ang ato niya motor nga kargahan. Mo motor ta kargahan. Ti kay subong ay ang out ko subong di sa L T O Passi is alas kwatro sa aga. L T O Passi. Ti mo diyan nga ma-out doon ako subong. Tapos makadto kay Boy to, agahan ko pa sila. May mga lods nga makadto kita to kananda para makita nyo karon ang balay nga anda nga halinan. Para mga lods marapit do kanakon kag isa pa maka-vlog kami adlaw-adlaw. Kag ang istaran na nga to nga balay, okay man to siya kay masulod makasulod ang motor na. Tapos matinong kay syempre ang ano bla ang balod matinong to. Ti tuyas na mahalin. Ti mo di mga lods sulat-laton ta lang mag dali do lang alas kwatro, ten minutes lang kag alas kwatro. Gani mapuli ako kag madiretso kang Boy para mapangarga namon ang anda nga gamit. Sitwasyon niya plaza mga lods sa Passi. Diyan kita maagi sa plaza Kapasi. No? Pero aga pa alas kwatro sa agahon. Kahit mga tao malinong. Tama katawhay ang Passi kung kagahon, no. So mga lods, nakaabot to kita sa balay ni Boy bag-o lang. Bag-o lang kita kabot, alas kwatro kwarenta do kita kabot di. Boy. Boy. <clears throat> Nakaready na madara daw. Napang sako doon. Amo daw mga lods karga to dyan sa top down ta. Karga ta dyan. Turog ba mo?
Alang-alang gud boy pani.
Ha?
Alang-alang gud.
Gano'n ka?
Alang-alang gud boy panay malay ta boy, way gid suga boy.
Ah, sige lang, sige lang.
Kakahulbot ko lang boy.
Nakakulbot mo lang?
Mhm.
<laughs>
Suksok ko largo na nahuya mo kasi.
Ah, nasuksok ko doon largo?
Oo.
Naka-ready the steps?
Ah.
Nadya?
Wala mga dara-dara.
Tiyan mo ni mga lods. <coughs> Ang balay nga dati ni Boy, ibilin na namon di, hindi lamon tagubon. Kay basi kung makaka- makakapital kami nga duha, baligyaan namon dati. Pabantayan na namon sa tawo. Pangumprahan namon kung ano lang diyan, mga turulahon, kung ano diyan pwede namon mga ibaligya di kay nga man National Highway di mga lods sa Tubang. Tapos dadi pwede namon dadi baligyaan kay mga ano, tapangko, butangan namon dadi tapangko. Baligyaan ko mga saging, kung ano lang da, mga kararuton, kamote. Tapos dadi mga lods, yung lamisa ni Boy, pwede man namon dadi harahang gudon. Buhatan pwede namon hanggod eh, para pwede nanda di kapihan. Pwede sila pangapi di. Gani. Pero sa mga tao gali sa palibot di, hindi hindi dadi pwede nga turugan kung sino lang nga tao ang mag-agi sa karsada ag tulugan nyo. Kay ang dadi is private property. Na amo di mga lods gani makakapital kami ni Boy. Baligyan namon di kakape. Tapos mga turulahon. Diyan oh, saging, kamote, kung ano pa kay nga man amo ni ang view sa gwa tobla. National Highway do sa gwa oh. Te kung may baligya kami diyan sa tubang nami gawa tapos may kapihan. Oh, di ba? <clears throat> Pero sa subong ay malayo gid kami ni Boy gani mapadingli kami. Tuwed na sinda star. Kay may ara dito nga balay nga tiniran. Duro do boy gusto boy makita boy kung ano kang good balay mo boy nga ginasugid niya up and down boy.
Hmm.
Kapangapi do ko mo?
So, kape kayo na, pa kayo, ay suga ah.
Sige lang, hindi doon ta mga ah.
Hindi ka, siya daw.
Hmm.
Ula tan lang siguro yung tubig niya dahil.
Sa balay do lang ta mga pe.
Ula, ula tan lang dahil.
Hmm, wala lang.
Ah, pwede mo siguro yan.
Hmm. May may tinapay gani kung binakal mo.
Ate ito, yan lang karon.
Tuwed lang karon. Wala, wala lang tubig mo.
Ito, ito, ito. Laban. Lupa.
So, may mga tab do mga si boy nga daraon, amo rito nandun. Di ba mo tabilin na boy?
Hindi.
Hmm.
Ano man da?
Mga argada na kami. Ipangargada na naman mga lods para dulom pa para hindi makita ka mga ano naton. Hindi mga kapitbahay. Pangarga naton sa ako sa motor.
Boy, karga ta dya. Ha? Ha? Lapat, lapat tabla. Ibutan.
Hmm.
Mo.
So, amo na yung mga lods kargado ni boy. Ti boy, balay mo boy, bilin mo lang boy.
Bilin ko lang, anay lang sa.
Bilin mo lang balay mo.
Hmm, kay basaylo na ko boy sa kondominium ko boy.
Hmm. Ah, maling ito sa condominium mo. Lipat bahay. Lipat bahay kami mga lods ni boy. Hmm.
Te, bilin na dala ko na ibalay na. Tets?
Ano pa oh?
Te, hindi ka mag-kiss sa balay mo?
Ni?
Te, anong bal mo sa balay mo ay?
Ha?
Ano man bal mo sa balay mo, te?
Ate, kung ko paalam do lang ninyo ah.
Aba, subo man, no? Biyaan man natin sa balay na. Do ano ka gani kuno, Tets, agad halin-halin, Tets?
Do ate.
<laughs> Ate. Anak, may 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 pa yung ate Tets, may permanente pa. No?
Oo.
Hmm. Te boy, okay the boy?
Do ate, tamagon ko mga bulak, di ba?
Hmm.
Gilang ah. Diyan na ran ah.
Hmm. Malarga do kami mga lods, padingli do kami. Alas mga alas singko do sa gahon. Let's go. Kuya, nasa Nagan do kami ho. Diyan do kami sa may ano, ang barangay ano na siya, ang Pagga, Pagga sa barangay Pagga. Hmm, diyan kami barangay Pagga, amo pa aragyan namon ni boy. Mga twenty-five kilometers so boy trabilon to boy, labot dingli boy.
Ate, kayang-kaya rin dyan.
Oh, diyan na dlagan plagor naton boy, mga almost ten kilometers plagoro. Te may twenty-five, mga twenty to twenty-five kilometers pa boy dlaganon ta.
Lapit lang.
Te boy, te.
Wow.
No?
Ta din ta.
Alright, let's go doon.
Oh, okay doon, hugot ra.
Hmm.
Let's go. In the few minutes mga lods, time check pa kita. Alas sais siyete. Ari do kami subong sa lugar kung sa diin si Boy ma-star. Ni mga lods, dugay-dugay ko lang i-reveal kaninyo ang anang balay. Ari ramon niya ang karga. Hmm, may karga na mo. Hmm. Yarya na namon mga lods ang karga ni Boy. Mo ni ang makasulod ang motor halin to. Pero ang balay ni Boy ari oh. Ari ang balay ni Boy mga lods. Oh. Ang rest house nga up and down. Up karon na.